Ma'am, sige lang sa'yo kay about kay Cong Pulong lang. Do you see any hand of local politics in Davao dito sa pagsasampa sa kanya, ma'am? Sa tingin mo meron din bang hand dito ang local politics, ma'am?
Sa palagay ko wala. Palagay ko walang kinalaman yung mga candidates ni Marcos sa Davao City sa pag-file ng case.
National talaga to, admin talaga.
This is purely Philippine National Police at CIDG. Kasi hindi naman ang nagkokontrol ng mga candidates ni Pangulong Marcos doon sa Davao City ay hindi naman sila eh. Sila ang kinokontrol, si Nograles, si Al-at, si Lopez, si Campos, sila yung kinokontrol ng national. At gustong isa yon sa mga strategy ng national na pabagsakin yung pamilya namin.
I'm sorry, have you seen the video? It's viral already on social media. Have you seen it, ma'am?
I've seen a portion of the video. Hindi ko na nakita yung buong video. At actually, para sa akin, okay ito na lumabas siya bago ang eleksyon para yung mga botante nakakapag-desisyon sila ng maayos kung sino yung pipiliin nila. Kasi balik na naman din tayo dito doon sa aking lecture, no?
The dynasty.
Voters education ko. So, maganda nang lumabas siya ngayon para nakakapag-desisyon ang mga botante sino ba talaga ang pipiliin ko na kandidato. At, well, yes, as I said, yun yung good thing about it. Pero, it's really a political attack.
At saka, kahit damaging siya, ma'am, kay Cong Pulong, it's still okay with you para people will have a choice this election?
Oh, yes. Oo. Lahat naman ng atake nila sa amin can be taken care of by lawyers eh. Yung kay PRD sa ICC, merong mga abogado doon. Yung impeachment ko at mga ibang cases ko na iniimbestigahan nila, merong mga abogado doon. Yung kay Cong Pulong, dahil it's a complaint, meron ding abogado na mag-handle doon. So, yun. Clearly, atake lang talaga siya para sa paninira and as I said, para pabagsakin yung kalaban nila sa politika. But still, kung if we look at the bright side of things, buti na yung lumabas siya ngayon para yung mga tao, informed decision yung pagpili nila ng kandidato nila.